Ito, gago.
Sisirain mo lang yata lahat yan eh.
Tanga. Gago, magagawa yan, tanga.
<laughs>
Huwag mo akong guluhin dito.
Ah, galit na agad oh.
Tangina.
<laughs> Guys, tignan nyo ah, tignan nyo yung ginawa niya. Tignan nyo yung...
Teka dito yung hangin. Ay, tanga.
<laughs> Nasa likod yun.
Baligtad, gago. Trial lang, try lang yan, tanga.
Oh guys, so, ilang araw niya nang ginagawa yung mga electric pan na yan. Ang dami niya na nasira. <laughs>
Tangina mo, gagawa to, gago.
Sisirain mo lang yata lahat yan eh.
Tanga. Huwag ka maka...
Tignan mo, oh, ano na naman yan?
Huwag ka nga makialam dito. Ito, nawawala yung ano ko eh.
Yung alin?
Concentrate ko eh.
Oh, wow. <laughs> Tignan nyo ha.
Gago to.
Wala na nakumpuni na maayos dyan.
Gago, magagawa yan, tanga.
<laughs> Pag hindi nagawa yan, ano?
Diyos magbubuti. <laughs>
<laughs> Diretso magbubuti na lang pag di na nagawa. Tignan yan, ganyan yan, ganyan lang po yung ano niyan. Pinagkakaabalahan niya ngayon dahil bawal na siya uminom. So, may mga gusto kayong ipagawang ano?
Electric fan.
Oh, electric fan. Kanino niyo isasend? Kay, kay Boy Ina.
Aniceto.
<laughs>
Huwag mo akong guluhin dito.
Ah, galit na agad oh.
Tangina.
Oh, guys. Concentrate na concentrate oh. <laughs>
Uwe.
Concentrate na concentrate siya oh.
Gago, kuryente yan eh. Gago ka pala eh.
Kuryente, di mo pa naman nakakabit yan eh.
Eh kung kinabit niya yan, tas ano, oh.
Siyempre, kakabit mo pa lang.
Much, much later.
Oh guys, so tignan nyo, tapos na daw. Tapos tignan nyo ha. <laughs> Tignan nyo yung ginawa niya. <laughs> Tapos na.
Huwag mo na videohan, para kang tanga.
<laughs> Hindi.
Gago to.
<laughs> Ipapakita ko sa kanila yung ginawa mo, <laughs> guys.
Bakit?
Tignan nyo ha, tignan nyo yung ginawa niya. Tignan nyo yung... Oh, di ba maayos? Naayos niya na. Tignan natin. Oh, nakasaksak na, nakasaksak na, nakasaksak.
Oo!
<laughs> Tignan nyo, nakasaksak na ha. Oh, ano natin ha. Number. Wow, gumagana. Pero guys, <laughs> tignan nyo. Dito.
Ba't dito yung hangin? Ay, tanga!
Nasa likod yun.
Baligtad, gago. Trial lang, try lang yan, tanga.
Nasa likod yun.
Baligtad, gago. Trial lang, try lang yan, tanga. Nabaligtad yung makina. Try lang, gago. Pwede.
Nasa likod yung hangin. Sino bang magpapagawa sa'yo niyan? Hindi na.
Gago. Ne, nabaligtad lang, tanga.
Paano yan? Gaganito mo na lang.
Hindi, yung makina ganun mo, gago.
Ibabalik.
Gago na. Tangina mo.
So, may mga gusto kayong ipagawang ano? Oh, electric fan.
Electric fan.
Kanino nyo isasend? Kay, kay Boy Ina.
Aniceto.
<laughs> Kay, kay Boy.
Aniceto. What the?
Palpak! Palpak talaga lahat.
Gago! Trial lang yan, gago. Tangina niyan.
Palpak talaga lahat na gawa niyo.
Putang ina niya, no. Hayop na yan.
<laughs> Baligtad, guys.
Balik na.
Baligtad. Yung hangin na doon sa may likod.
Tanga, ano yan? Exhaust fan, gago.
Eh!
Gago ka. Kakala ko gagawin exhaust fan, tanga.
Hindi pala yung ano, paharap.
Hindi electric fan, hindi.
Pabaligtad pala.
Kasi ilalagay sa kusina yan.
Ah, tapos, doon.
Para yung init lumabas. Exhaust fan yan, tanga. <laughs> Gago.